Labo eh.
Ingat sa hawak.
Buti na lang hindi nakikita yung ano, banderitas.
Hindi ka.
Hindi.
Hindi ko marinig. <laughs> Gago, nagpatend ako. Aroy! Pero yung huli ba sabog yung malaki?
Oo.
Aroy, yun o. Yun na, ganda na nga dito. Kuha na eh.
Sayang yung pag ginalaw ko to eh.
Ayan po ang kuha ni Cram. <laughs> Narinig boses niyan.
Oo. Pwede na rin, narinig, nakikita ko naman, hayaan mo na.
Ayan po si Cram. <laughs> Cram ano? zero eight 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 eight.
twenty-five minutes na lang pala natitira rito sa akin. Gusto pala memory ko.
Bibilan mo ng bagong memory.
Lolita.
Wait, ako ngayon po. <laughs> Aray! <laughs> Dito pa sa kotse.
Nangangalay, pasandal. Sayang.
Okay, tapos niyan, balik tayo doon.
Saan?
Doon.
Di na, ano?
O, mga kapamilya, yung ganda, di ba? <laughs> Surprise.
Mga kapuso at kapamilya. Ang ganda, no? <laughs>
Alam ko na papangitan kayo kasi video lang yan, pero kung kayo nandun sa personal, ulol ang masasabi ko sa inyo. <laughs> Ano? Yun. Ay, hindi nabutan, tinaas pa. Boom, Parko.
Yun, kitang-kita.
Ano? Ayun pa, oo.
Yun, yun, yun.
Yun! Yun! Sige, kuha mo, Loy.
Ay. Sige, patuloy lang.
Formo. Siguro yung nasa baba niyan, naliligo sa abo. Ay!